Mahigit 100,000 pisong halaga ng guarantee letter na magagamit sa operasyon. Ito ang natanggap ng isang pamilya mula sa tanggapan ni Senator Christopher Bong Go. Ito'y para sa kanilang anak na may sakit sa puso na tanging operasyon na lamang ang susi para madugtungan ang kanyang buhay. Ang kanilang kwento, panoorin po natin.
Nagpapasalamat po ako sa tanggapan ni Senator Bong Go sa tulong na kanyang pinaabot.
Ito ang taus-pusang pasasalamat ng 40 taong gulang na si Beverly Gumpad sa mabilis na pagtugon sa kanilang problema ng tanggapan ni Senator Christopher Bong Go sa pamamagitan na rin ng Malasakit at Work. Ayon kasi sa kanya, kailangan ng kanyang 2 taong gulang na anak na si Alian Ray ng kalahating milyong piso para maoperahan ang kanyang sakit sa puso. Tanging ito na lamang umano kasi ang paraan para madagdagan pa ang buhay ng kanyang anak. Pero dahil sa kawalan ng sapat na pera, ay hindi na nila nagawang mapaoperahan ang kanilang anak.
Kami po ay inadvise ng mga doktor na siya ay kinakailangang sumailalim sa open heart surgery. Ngunit kailangan po muna naming malikom ang kulang-kulang kalahating milyong halaga.
Nung araw na yon, ay agad na nakipag-ugnayan ang Malasakit at Work sa tanggapan ni Senator Bong Go. Dito ay nakapanayam natin ang isa sa kanyang mga staff na si Ginoong John Mark Hua at ayon sa kanya, magpapadala ng tulong si Senator Go ng isang guarantee letter na makakatulong para sa magiging operasyon ni Alian Rain. Makalipas lang isang linggo ay isang magandang balita ang natanggap ng pamilya. Ito ay ang guarantee letter na ipinangako ng senador.
Sobrang laking tulong po ng 150,000 guarantee letter para po matustusan ang pangangailangan namin sa operasyon ng aking anak.
Dahil dito ay lubos ang kanilang pasasalamat sa mabilis na tulong na kanilang natanggap.
Maraming maraming salamat po kay Senator Bong Go. Ganon din po sa Malasakit, PTV Malasakit at Work, at kay Ma'am Angeline Lasso sa inyong agarang pagtugon sa aking panawagan. Sana po ay marami pa po kayong matulungan na kagaya namin.
At sa mga nais pong dumulog sa ating programa, maaari po kayong magpadala ng inyong mensahe sa ating official Facebook page, PTV Malasakit at Work. Maaari kayong mag-message sa ptvmalasakit@work@gmail.com at huwag niyo rin pong kalimutang i-like, i-follow at i-share ang aming page. Muli, ang tunay na malasakit ay laging at work.